Ayun guys, nag-ayayaan nga pala ang Team Dugyot na mag-outing. Dahil biglaan nga pala to, wala nga pala kami mga dalang damit. Grabe yung boses ko guys, parang ipis. Pasensya na guys, kaya pagtiyagaan nyo muna to.
To.
Ayan guys, namimili nga pala kami dito ng swimsuit. Ito nga pala yung napili ko guys kasi ito yung masuot ng nanay natin. At yung swimsuit nga pala ni Aling Rina, napakahaba. Tapos sinuktok paputok nga pala, bumili na nga rin pala dito ng boxer. Kumuha na nga rin pala ako dito ng pandoble dahil maikli lang yung suot ko. Tapos si Boy Ubo nga pala, kumuha nga pala dito ng sando na pambata. Sa bagay, bata pa lang naman siya, sixteen years old nga lang pala siya. At guys, ito na nga pala yung mga pamili namin. Akala nyo guys, mumurahin lang ito mga pinamili namin. fifty lang yung budget namin dito kaso wala kami mabilhan. Kaya ayun, nag-stretch kami ng one hundred pesos. Si Kuya Dugs nga guys, wala siya nabili. At usapan Kuya Dugs nga pala guys, bumili na nga rin pala ako dito ng Milko. Para kahit hindi ako maligo, hindi pa rin ako amoy putok. Si Boy Machuno rin nga pala, bumili nga pala dito ng Kojic para sa akin. At dahil ako nga pala yung sugar mommy nila ngayon, ako nga pala yung nagbayad dito. Kaya huwag kayo mag-aaya ng gala sa mga walang pera. Ala grabe guys, tinamaan ako doon. Ang totoo nga pala niyan guys, ako nga lang pala yung nilibre dito. As usual, saling ket-ket na naman si Skincare. Dito nga pala kami pumunta sa may Bato Spring. Napakainit kasi ng panahon ngayon kaya kailangan natin magpalamig. Pero yung ginawang lamig sa akin ni Bato Spring, napakalamig. Yung tipong hanggang ngayon nilalamig pa rin ako. Pero guys, habang bina-voice over ko nga pala dito ay ang sarap bumalik. Napakaganda kasi ng view dito para ka nasa Pilipinas. Pero guys, kapag bumalik nga pala ako dito, iinuman ko kagad ang Biogesic. Mga isang litro din kasi yung nainom kong tubig dito. Nag-outing kasi kami na walang dalang tubig. Akala ko safe din uminom dito dahil running water. Kaya guys, huwag kayong iinom sa mga ganito. O diba guys, kakanood nyo sa akin, meron kayong natutunan. Kaya for today's lesson, dapat palagi kayo magbaon ng tubig. Grabe yung tubig talaga dito guys, running water. Fresh na fresh galing sa bundok. Sobrang lamig, parang binuhusan ka ng yelo. Kaya sa mga nainitan nga pala guys, punta na kayo dito sa Bato Spring. Promise guys, lalamigin talaga kayo dito. Yung lamig nga sa akin guys, tumagal ng tatlong araw. Si Boy Ubo nga guys, hindi na natigil yung pag-ubo niya. Tapos ayan guys, may nakita nga pala kami dito mga boy best friend. Tapos si Boy Machuno rin, tsaka si Aling Rina, ang sweet. Kaya ayun, si Boy Ubo na inggit. Guys, pero ito naman ang boyfriend nyo dito kay Boy Ubo. Si Kuya Dugs nga pala dito ay tamang shower lang muna. Kasi guys, ilang araw na rin daw siya hindi nakakaligo. Para daw masulit yung pagpunta niya dito. Tapos guys, nagulat nga pala ako kay Boy Machuno rin habang nagbibideo. Kasi guys, yung cellphone nga pala niya, isang kembot lang mahuhulog na. Grabe oh, tuwang-tuwa pa si Boy Machuno rin. Siguro kung may buhay lang yung cellphone, nasigawan na siya. At ayan guys, di ko nga pala alam kung ano mga pinagagawa namin dyan. Ewan ko guys, kapag kasama ko yung Team Dugyot, nawawala ako sa sarili ko. So guys, dito nga rin pala namin tinatago yung mga cellphone namin. Tinatakluban nga lang pala namin ng dahon tsaka ng bato. At ito naman yung P O V kapag tinatago na yung cellphone. At dahil nagkasawaan nga pala kami dun sa mga waterfalls, dito naman kami sa malalim. As in guys, malalim dahil lampas tao namin to nila Kuya Dugs. Buti na lang talaga guys, marunong ako pumadyak-padyak. Hindi nga pala ako marunong lumangoy pero basta pumapadyak ka, lulutang ka. Tapos guys, muntik na nga pala ako mapulikat, buti na lang nasagip ako ng Mister Right ko. Hindi nga pala halata pero kinikilig ako. At ayun guys, pagkatapos ko nga pala uminom ng napakaraming tubig, uwi na rin kami. At isang problema nga rin pala guys, wala nga pala kaming tuwalya. At ayun, nagpatuyo na nga lang pala kami dito sa may hangin. At yun ang storya kung bakit ako nagkaganito.